Hi, this is the Sole Farm Girl. Welcome to Anika Farm.
Audio Jungle.
Ipapakita ko naman sa inyo yung itsura ng farm namin nung binagyo po kami dito sa Pangasinan. Madami din nasira. Ay, mga natumbang mga saging. Buti nga saging lang yung natumba dito eh, no? Ayan. So yung mga nyog hindi naman natumba. Tapos yun dito sa kawayan, binawasan na rin to ni Virgilio kasi sobrang kapal na din to. Ayan. Ito naman yung mga buko na itatanim yan sa bundok. Ayan. So hindi ko pa nadala doon. Wala pa kasing time. Siguro itong December. <laughs> Magkaka-time na ako para magtanim doon kasi medyo mahaba-haba yung bakasyon. Kasi itong mga manok naman namin dito, siguro babawasan ko na lang to kasi sobrang dami na nila. Hinahabol na nila ako, tinutuktok ako ng mga yan eh. <laughs> Ayan oh. Ang dami. Mga nasa ano na kasi to, ah, four hundred nung binilang, last na binilang po namin. Yun, so medyo madami-dami na para mabawasan. Ayan, kasi binibenta ko rin po ito eh, three hundred eighty per kilo. Tapos dito rin naman yung mga sisiw. Ah, pinakawala na pala ni Virgilio yung mga ano, ito mga malalaki na dito. Ito sa taas. Ayan. Ah, ba't hindi sila ka? Nilagay ni Virgilio dito. Ito mga to. Oh, malalaki na sila. O, ito din. Mga sisiw na yan. Kaya dumami ng dumami yung mga manok po namin dito na native kasi pinapa-incubate po namin yan. So, nung last month lang kami hindi nagpa-incubate. Kasi madami na po yung mga yan eh. Check naman po natin dito kung may mga itlog. Kasi yung itlog binibenta ko rin po yun eh. Parang ano, twelve pieces, one hundred, twelve pieces. Oo, tama. twelve pieces, one hundred forty pesos.
Dito, oh. Tignan nga natin. May itlog. Ay! Oh, merong ano dito man. Araw-araw kasi nag-harvest dito si Virgilio eh. Pinapaipon namin. Eto, to, to. Ayan, meron na. Ang dami na pala eh. Oh, ito. Wala. Ayun, merong manok doon. Nakuha na ni Virgilio. Nandito. Lilimlim siya. Dito pa sa kabila. Check nga natin. Ito mga to. Kailangan ko na naman maglinis dito sa farm. Ang dumi. Ito may naglilimlim din dito. Ang dami na pala nila eh. Kailangan ko maglinis mamaya. Tutulungan ko sila maglinis. Tapos yung mga kambing namin wala na. Nawala, ninakaw, ganyan. <laughs> Kinatay. <laughs> Nawala. Ayan. So lumiwanag siya, di ba? Kasi nawala na yung ano dito eh. Makapal na dahon ng kawayan. Lumiwanag. Tapos ito naman yung tanim ko na fire tree. Ayan o, ang lalaki na nila. Yun nga lang kasi dikit-dikit yung pagkakatanim ko, di ba? Ayan. Asan yung fire? Ay, ba, natumba. Naputol pala. Ayan o. Sayang naman. Ang laki na nun eh. Isang taon mahigit na tong fire tree na to. Mapakinabangan din to kasi lilim din yan. Alam nyo naman, mahilig ako magtanim-tanim talaga. Pati sa bundok. Tatanim-tanim din ako doon. Kaya lang kasi taon-taon din nasusunog eh. Yan. Pakita ko naman sa inyo yung mga biik namin. Ang gaganda ng katawan nila. Pero sa mga nagtatanong kung nagbebenta pa kami ng biik, hindi ah. Sandali. Pasok po tayo dito sa loob ng farm. Papakita ko sa inyo. Hello. Ang cute nyo naman. Ay! Ba't kayo natatakot? Ha? Ay? Ba't kayo natatakot sa akin? Kinakamusta ko lang kayo eh. Ilan ba kayo dito? Wait lang, wait lang. Huwag magulo. <laughs> two, four, six, eight, nine. Ang dami nyo ah. Yung isang kulungan doon kasi pinaayos namin kay Virgilio eh.
Nasira. Ang bigat kasi nung inahin eh. Ayan. Ang cute nyo naman. Kumain na ba kayo? Ha? Nag-vitamins na? La? Ang kulit? Mm. Ang kulit-kulit nyo ah. <laughs> Ang cute nila oh. Oh. Hindi kasi pwedeng gawing inahin to eh. Kaya hindi ko maibenta sa inyo. Basta next year po, sabihan ko po kayo kung meron na akong pangbenta. Uy! Ang kulit mo ah. <laughs> Ang liliksi nila. Nag, ito araw-araw dito pinapainom ng ano eh, vitamins. Kaya ganyan sila kakukulit. Mm. Asan yung nanay ninyo, ha? Wala na. Tuwang-tuwa sila nung nailipat na yung nanay nila kasi nakakagalaw na sila dito. Yan. So, hindi lang namin sila mailipat sa weaning pen dahil may mga laman din yon. Oh. Sige na, sige na. Alis na ako, ha? Kumain naman na kayo, eh. Ang cute nyo lang. <laughs> Ang cute, oh. Oh, yan. Sige na. Bye-bye. Bye-bye na. Wait.
twenty-five, twenty-five.
twenty-five kilos. Oo, tama. Sakto.
Oh. Yan sa kabila.
fifty. Okay, tama.
fifty.
Yes. seventy-five. Okay.
one hundred.
Wait lang. O, yan. one ninety-nine. Bakit ninety-nine? Bakit kulang? May mali, may mali.
Ah, talang gaya mo eh.
Okay na, okay na yung wire kasi naka ano dun.
Okay.
Okay na, okay na.
Iba ba ba?
Berilio, alisin mo yan, oh.
Ay. Number five ba ito, boss?
Sige. Oh, one oh five.
Number five. Number five.
Mabigat ah. Oh, sige. Ano, ano tin?
one oh nine.
Ah, one oh nine.
Iniwas na to. Kasama pa ni eh, download eh. Up.
Up, up.
Up. Akyat, akyat. Hey, akyat. Hey.
one fourteen. Okay na? Pababain na? Sige, sige.
Ay, sana.
Okay na. one hundred fourteen.
Number.
Sa mga hindi pa nakapag-subscribe, please subscribe and hit the notification bell para lagi kayo updated sa mga bago kong video. Happy farming everyone!